Makikita mo yung mga nakatira dyan sa tabi ng ilog, oh. Delikado po yan, lalo kung umano yan, oh. Pag di kaya sila nadudulas yan sa ilog na yan. Ito yung tulay. Yan, oh. Delikado yan pag nadulas sila dyan, oh. Grabe. Ayun, oh, ilalim ng imburnal, may nakatira na rin. Ayun, ang dami na nakatira sa ilalim ng tulay ng Pasig. Tapos may mga kasama pang batang maliliit dyan. Kasi sa Pasig dyan, dapat tutulungan dapat ng mayor to, mga ganito, oh. Yun, oh. Wala na talagang, wala na silang matirahan, sa ilog na lang, sa tabi ng ilog. Akyatin pa, madulas-dulas yung karsada. Yan pa, oh. Ang dami na nakatira, oh, sa tabi ng ilog, oh. Delikado, may mga bata pang maliliit. Dapat yan binigyan nila ng pabahay. Kawawa naman ang mga yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Pag nagtaas ng ilog yan, wala na. Pag umuulan, madulas, may bata pa, kawawa.